Good morning, mga kabayan. Pasok na naman po tayo sa trabaho. Ayun, no, mainit. Mag-i-espalto kami. Ang lakas ng hangin. Ayun, no, pasukan na rin ng mga estudyante. Ayun sila. Sige, papakita ko po sa inyo mamaya yung gagawin namin, mga kabayan. Pasok na po kami. Ayan, naatras yung sasakyan namin. Ayun, no, pasukan na ng mga estudyante. Alright! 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 Pag nag-aatras yung sasakyan, kailangan yuduhan o anuhan, alalayan. Kasi marami yung tumatawid na mga batang estudyante. Ay! Ayan, mainit na. Ang lakas ng hangin. Ayan, pasok na kami. Punta na kami sa site. Ayan. Traffic. Umagang umaga. Oh, yan. Yung may mga anak ko na, yung ginawa namin nung nakaraan. Yung may kulay orange na yan, di pa tapos. Yan yung gagawin namin sa sunod. Ayan, pasukan na ng mga estudyante. Ayan, papunta na po kami sa site. Nandito na kami sa site. Nandito yung gagawin namin. Pakita ko po sa inyo yung aming gagawin. May mga finisher na yan sa likod, yung ispalto namin, mga kabayan. Dalawang pasadang finisher po yan. Ayan. Ano kami ngayon? 10. 10 magkakasama. Ay, yung nasa likod na yun. Ayun, yung may bako. Pakita ko po sa inyo. Ito po yung ispalto namin, mga kabayan. Finisher to. Ayan, o. Papasadahan ito, finisher na to. Ito kulay green, dalawang pasada. Lakas ng hangin, mga kabayan. Ayan, saglit lang to eh. Dalawang pasada. Ayan, oh, ito yung mga gamit namin, yung mga kikay, pang-espalto. Ayan. Parking to. Ano to? Restaurant. Ayan, oh, ito yung gagamitin namin. Dalawang pasada lang po nito. Ito yung unang inispalto namin, oh, itong kalsada na to. Nung nakaraang taon. Ito. Ito yung inispalto namin nakaraang taon. Ayan. Ngayon naman po, ito yung inispalto namin. Ayan. Ayan. Ito yung gagawin namin ngayon. Maghapon. Ang daming kikay na dito. Kahapon, pinantay na nila tong ano na to, lupa. Linagyan na ng graba. Bali nga, ini-espalto na lang po to. Ayan. Ito. Ayan, restaurant po yan, parking. Ito yung restaurant dyan, oh. Ayan, oh. Ito yung ano namin. Nakaraang taon dito kami gumawa eh. Itong malawak na to. Ngayon, ano, ayan naman yung gagawin namin. Ayan, yung may mga ano na yan.
Isang araw na po ito, mga kabayan, gagawin. Pero saglit lang to, mga alas 2 tapos na to. Ayan o. Malawak. Ayan, tinitipan na ng kasama ko para pag inispalto, pantay. Tinitipan yung gilid ng tiles para pag inispalto po yan, pantay. Ayan o. Yang ano na yan, yung ispalto para pantayan dyan pag tapos ng espalto. Ito titipan din po yan, oh. Kaso ito i-repair daw kasi lumubog. Apa yung mga kasama ko. Ayan, nagtitip yung kasama ko. Para pag inispalto yan, pantay na pantay siya dyan, malinis tingnan. Lahat po yan ispalto namin. Dito rin po tayo sa kabila magtitip kasi yung kasama ko nandun sa kabila. Dito rin ako sa kabila. Para pag inispalto po yan, pantay. Ayan o. Pantay na pantay po yan para pag tapos, pantay din yung ispa sa espalto. Para malinis tingnan. Kasi ayaw ng Hapon na madumi ang trabaho. Kailangan malinis. Yan po, mga kabayan, natipan na namin yung gilid. Saka yung itong mga manhole na to, itong bilog. Titipan din yan para hindi malagyan ng espalto. Ayan yung kasama ko nagtitip. Ayan o. Tipan na natin. Ayan, ito. Natipan na rin po ito. Kasi para pag inispalto, hindi siya malagyan. Ayan, mga bilog na yan. Ayan, natipan na yung gilid ng pader. Para malinis. Katingin lang po natin to. Kakatingin yung gilid na yan para bilog. Ayan ginawa namin, oh. Ayan yung mga kasama ko, nag-iespalto. Nagkukuti, pinipinis. Ayan.
Nakaisang pasada nga kami, mga kabayan, isa na lang. Ayan. Isang pasada na lang, ito tapos na rin. Ito na lang, last na to. Papunta doon. Ayan, oh. Ayan, last na yan, mga kabayan. Ito, natapos na. Kain muna kami, break time. Ay. Tara to! Kain muna kami, mga kabayan. Isa na lang, isang pasada. Ayun, oh, ano, ito yung ini-espalto namin. Ayun, oh, sinisiksik na lang ng mas, ano, pison. Ayun, break time muna kami. Ayan.
Gingging! Gingging!
Ang layo ng parking namin, nandun pa, oh. Ayun, ginawa yung nakasama namin yung sasakyan. Daijoubu desu! Ihi ka na to?
Ah, tara.
Ayaw, kuhin nyo, no?
Ihi tayo doon.
Sige, hindi. Antay ko na lang dito.
Mamaya. Mamaya na ihi.
Mamaya, papatid ako. Papatid.
Aba.
Antay ko na lang dito, ang layo eh. Ay, yung sasakyan namin doon, no, kukunin. Ano na lang, isang pasada na lang ngayon, mga kabayan. Antayin lang namin yung espalto. Kinulang, mga dalawang truck pa siguro. Pero saglit na lang yon, mga alas 2 tapos na yon. Ayan, ang linis na paggawa namin. Nasira kasi yung finisher, hindi gumana yung ano, yung apoy. Kaya natagalan kami. Ayan, nagpakain muna yung amo namin kasi alas 11 din naman. Alas 11 na. Wala pa namang gusay. Or yung espalto, naantay pa. Ito yung isang sasakyan namin, oh. May karga ng mga kahoy. Pampurma yan sa gilid ng espalto para pag dumaan yung finisher, pantay na pantay. Ayan. Ang linis talagang magtrabaho yung mga ano, mga Hapon. Lalo-lalo na yung mga Pinoy. Ayan, oh. May snow pa doon sa bundok, mga kabayan. Ayan, nakita niyo po ba yun? Ano, ang kapal pa ng snow. Malamig pa doon, pero dito sa amin mainit na. Ayan. Ayun, kulay puti na yung sasakyan. Ayun, oh. Dito kami kakain. Layo. Sa kakin! Yung isa kong kasama, iihi daw. Ang layo. Ha?
Ako kutsara, may chopstick ka dan?
Ay, wala. Tingnan mo dito. Wala daw siyang chopstick. Naghahanap ng chopstick. Hey, shout out!
Oy, wash out!
Tingnan mo dyan dito sa taas.
Sarado?
Ah, naka-lock. Wala. Kay Moriyama-san baka mayroon. Naghahanap siya ng chopstick. Nakalimutan niya daw. Ayan. Maya-maya tapos na yon. Mga alas 2. Antay lang natin.
Yung sasakyan. Ayun, dumaan. Bukas wala nang pasok. Hanggang ngayon na lang. Alas 11 na eh. Kain muna kami. Ay mga kabayan, kung gusto nyo mag-apply dito sa Japan, daming agency dyan sa Pilipinas. Kasi ang daming trabaho dito sa Japan, kinakailangan ng mga trainee, ng mga Pilipino. Naghahanap sila dito ng mga trainee na kailangan na magtrabaho dito kasi kulang na kulang yung Hapon dito sa trabante. Matatanda na kasi yung mga tao dito, yung mga Hapon, yung mga bata hindi naman nagtatrabaho sa mga ganitong construction. Kaya karamihan kinukuha nila mga Pilipino, mga trainee. Ang dami dyan sa Pilipinas, sa ano, mga agency. Daming pwedeng applyan dyan. Ayos naman dito, kahit paano, mababait yung mga Hapon. Stricto lang sila sa trabaho. Pag trabaho, trabaho talaga. Bawal yung mga biro-biroan pag oras ng trabaho. Pero mababait yan, mahigpit lang sa trabaho. Paglabas naman sa trabaho, ang babait ng mga yan. Nakikipagbiroan sila sa mga Pilipino. Ayan. Sa trabaho lang talaga mahigpit. Ayan. Ang tagal ng ano, yung sasakyan namin. Ang lalaki ng bahay dito mga kabayan. Ayan. Kita niyo po ba? Ayan, ito taniman to ng mga gulay. Gilid ng highway. Tatanim na naman sila ng gulay ngayon. Gawa ng tapos na yung taglamig. Ang taglamig dito, ayan, summer pala dito, 2 buwan lang eh. Dalawa at kalahati. Pagtapos ng taglamig na. Ayan, mahaba yung taglamig dito kaysa sa summer. Pero pag nag-summer dito, sobrang init naman. Kaya pag ganitong ano, kahit medyo malamig-lamig pa, binubungkal na nila yung lupa para makatanim na sila ng mga gulay. Ang ganda ng mga gulay dito pag nagtatanim sila. Ayan. Dito kami sa bundok. Bundok pero ang lalaki ng bahay. Ayun o. Nasa gilid ng ano, bundok. Kain muna kami mga kabayan. Ayan mga kabayan, natapos na yung inespalto namin. Ayan ha. Uuwi na tayo. Ayan o. Tapos na. Ayan. Ang linis, ayan o, pantay na pantay yung tinipa namin. Ayan o. Yung gilid ng pader, pantay na pantay. Ang linis niyan mga kabayan. Tapos na. Na-espalto na namin. Ayan o, nilagyan na namin itong mga karakon, harang para wala makapasok na sasakyan. Kasi malambot pang ilalim yan eh, baka lumubog. Bukas pwede ng parkingan to. Ayan o, tapos na. Pantay na pantay yung gilid niyan o. Ayan o.
Ayan, tapos na po mga kabayan. Na-espalto na namin. Uwi na. Alas 2. Ayun o, pantay na pantay yung ano, yung gilid niya, no. Yung tinipa namin kanina kulay green. Ayan, dito may harang din para wala makapasok ng mga ano, sasakyan. Kasi pag may pumasok dito, malambot pa. Babakat yung gulong. Kaya nilagyan itong harang. Ayan o. Ayun yung mga kasama ko. Uwi na kami. Ayan, tapos na.